Ang daming mahal na S E O tool sa market, kaya madali kang ma-overwhelm or ma-frustrate sa paghahanap ng tamang tool. Diyan papasok si Content Raptor, simple at affordable na solution na ginawa para maging mas madali ang content optimization. With its easy-to-use design at powerful features, matutulungan ka nitong gumawa ng S E O-friendly content na walang stress or malaking gastos. Hindi lang sobrang affordable ang Content Raptor. Puno pa to ng features na nagpapadali ng S E O para sa beginners pero may depth pa rin para sa mga seasoned professionals. Sa review na to, tatalakayin natin kung ano ang nagpapakita ng uniqueness ng Content Raptor, yung standout features nito, kung paano siya nagko-compare sa competitors, at kung bakit siya nag-gain ng traction sa mga agencies, site owners, at S E O enthusiasts. What is Content Raptor? Sa core niya, ang Content Raptor ay isang all-in-one S E O optimization tool na seamlessly integrated sa Google Search Console data mo. Dahil dito, na-identify niya yung high potential traffic opportunities, pinapadali ang content optimization process mo at tinutulungan kang i-track ang performance improvements over time. Designed to para tulungan kang gumawa ng data-driven decisions, whether nag-optimize ka ng old blog post or gumagawa ng new content from scratch. What sets Content Raptor apart? Affordability. Starting at just forty-seven dollars per site per month, it's a fraction of the cost ng competitors tulad ng Surfer S E O. Comprehensive features. From content writing to keyword tracking at A B testing, it's a complete solution. Beginner-friendly interface nito na accessible para sa beginners, pero yung robust features nito ay para rin sa advanced users. Ngayon, tignan natin kung paano gumagana ang Content Raptor at yung features na nagpapakita ng uniqueness nito. Getting started with Content Raptor. Ang pag-setup ng Content Raptor ay straightforward, kaya excellent choice to para sa mga users na nagva-value ng simplicity. Step one. Mag-start ka sa Content Raptor. Pwede kang mag-start sa pamamagitan ng pag-click ng link sa description sa baba, kung saan pwede kang magsimula ng free seven-day trial. Ngayon na may Content Raptor account na tayo, ang next step ay i-sync ang Google Search Console account mo. Pinapayagan nito ang Content Raptor na i-analyze ang performance data ng site mo at i-identify ang mga pages na may pinakamalaking potential for improvement. Ang setup ay mabilis lang, less than a minute, at makakakuha ka agad ng actionable insights. Receive personalized recommendations. Ni-evaluate ng Content Raptor ang lahat ng keywords na nirarank ng pages mo at inuuna ang optimization opportunities base sa potential traffic impact. Tinitiyak nito na nakafocus ang efforts mo sa mga areas na may pinakamalaking impact. Optimize your content. Dito nangyayari ang magic. Sa content editor, whether nagdadagdag ka ng missing keywords or nagre-refresh ng old content, binibigyan ka ng Content Raptor ng tools para gawing seamless ang process. Yung A I rewrite tool nito ay tinatanggal ang guesswork sa content optimization, kaya nakakatipid ka ng time at effort. Bonus step, tracking your progress. Kapag na-optimize na ang content mo, may tools ang platform para i-track ang performance over time. Kasama dito ang pagmamonitor ng keyword rankings, impressions, at overall traffic growth para masukat mo ang direct impact ng efforts mo. Key features of Content Raptor. A I Rewrite Tool. Isa sa standout features nito ay yung A I Rewrite Tool na nagre-revolutionize sa content optimization. Imbes na manual na i-rewrite yung sections para mag-include ng keywords, pwede mong i-highlight yung specific areas. Tapos yung A I na mismo ang mag-integrate ng keywords ng natural sa content mo. Tinitiyak nito na engaging pa rin ang writing mo at maiiwasan ang keyword stuffing. Benefits ng A I Rewrite Tool. Nagsisave ng time para sa agencies na nagmamanage ng multiple clients. Tinatanggal nito ang inconsistencies na madalas sanhi ng manual optimizations. At nag-offer to ng unlimited rewrites kahit sa pinaka-affordable na plan. Kaya whether nag-update ka ng blog post, nag-enhance ng product descriptions, or gumagawa ng optimized landing pages, yung A I rewrite tool ay nagde-deliver ng high-quality results nang hindi nagko-compromise ng readability. Real-world examples. Imagine, nagmamanage ka ng website na may over fifty product pages. Imbes na manually i-tweak ang bawat page para mag-include ng latest keywords, pwede mong gamitin yung A I rewrite tool para i-optimize lahat ng pages mo sa fraction ng time. Hindi lang nito tinitiyak ang consistency pero nabuboost din ang overall S E O performance ng site mo. A B testing. Ang A B testing ay isang premium feature sa maraming S E O tools, pero kasama to bilang standard offering sa Content Raptor. Ina-allow ka ng feature na to na i-test ang iba't ibang versions ng content mo para ma-measure ang performance improvements. Automatic na tinatrack ang metrics tulad ng click-through rates, daily impressions at rankings para magkaroon ka ng clear insights kung ano ang gumagana. Bakit mahalaga ang A B testing? Una, nava-validate nito ang effectiveness ng optimizations mo. Pangalawa, nagbibigay ito ng data-backed insights para mawala ang guesswork. Pangatlo, pinapasimple nito ang process sa mga smaller teams or solo site owners. Halimbawa, pwede mong itest kung ang pagdagdag ng specific keyword sa heading one tag or pagre-restructure ng content mo ay nag-i-improve ng performance nito. Lahat ng to nang hindi manual ang pag-setup ng experiments. Advanced use cases. Pwede kang mag-test ng iba't ibang headline structures para malaman kung alin ang nagda-drive ng mas maraming clicks. Pwede ring mag-experiment sa iba't ibang calls to action para ma-improve ang conversion rates. At pwede mong i-assess kung ang strategic placement ng keywords ay nakaka-impact sa rankings mo. Rank tracking. Ang rank tracker ng Content Raptor ay nagpapahintulot sa iyo na i-monitor kung paano nagpa-perform ang keywords mo over time. Kasama sa base plan ang tracking para sa hanggang one hundred fifty keywords per site na may daily updates. Ang feature na to ay sobrang valuable para mag-identify ng trends, seasonal fluctuations, at impact ng algorithm updates. Key benefits nito ay ang visual representation ng keyword performance, pagko-correlate ng ranking changes sa specific optimizations, at scalability para sa pagmamanage ng multiple websites. Ngayon, tignan natin ang practical application nito. Kunwari, nag-optimize ka ng blog post na nagta-target sa keyword na best coffee makers. Gamit ang rank tracker, pwede mong i-monitor kung paano nag-e-evolve ang ranking mo at itay ang improvements sa mga changes na ginawa mo. Ang transparency na ito ay lalong valuable sa mga agencies na nagre-report sa clients. Advanced insights and use cases. Integration with Google Search Console. Ang deep integration ng Content Raptor sa Google Search Console ay isang game changer. Sa pamamagitan ng paggamit ng real-world performance data, natutukoy ng tool ang high potential opportunities na baka na-miss out mo. Halimbawa, ito ay nag-highlight ng mga keywords kung saan nakakarank ka na sa page two ng results. Nagbibigay ng actionable suggestions para ma-push ang mga pages na yan papunta sa page one. Optimizing content at scale. Para sa mga agencies na nagmamanage ng portfolios na may hundreds of pages, ang availability ng Content Raptor na i-streamline ang optimization tasks ay sobrang valuable. Ang features tulad ng batch processing at bulk updates ay nagsisiguro na hindi ka mabog down sa repetitive tasks para magkaroon ka ng mas maraming oras para sa strategy at analysis. Paano nag-stand out ang Content Raptor sa competitors? Kapag nagko-compare ng S E O tools, importante na tumutok sa kung ano ang nagpapakita ng uniqueness ng bawat tool at kung paano ito nag-a-align sa specific needs mo. Kaya i-breakdown natin. Pricing. Nagre-redefine ng affordability ang Content Raptor sa S E O space. Starting at just forty-seven dollars per site per month, nag-o-offer to ng robust suite of features sa fraction lang ng cost ng competitors. Sa kabilang banda, ang Surfer S E O ay nagsisimula sa ninety-nine dollars per month na nagiging significant investment lalo na para sa smaller businesses or individuals na nagsisimula pa lang. Features. Functionality meets innovation. Content Raptor. Hindi lang to affordable. Puno pa to ng features tulad ng A I-powered rewriting, automated A B testing, at built-in rank tracking. Ang mga tools na to ay para sa parehong beginners at experienced S E Os na gustong streamline ang workflow nila nang hindi nag-overspend. Surfer S E O. Kilala to sa detailed content optimization at competitor analysis. Powerful tool to para sa mga advanced users. Pero kulang to sa ibang features na meron ng Content Raptor tulad ng A B testing. At nangangailangan pa to ng integrations para sa rank tracking na nagdadagdag ng cost at complexity. User experience. Content Raptor. Designed to with simplicity in mind. May intuitive interface na beginner-friendly pero scalable pa rin para sa mga agencies na nagmamanage ng multiple websites. Ang features tulad ng automated insights at unlimited A I rewrites ay nagiging time saver para sa mga busy teams. Surfer S E O. Kahit na may advanced capabilities, ang steep learning curve at dense interface nito ay maaaring intimidating para sa mga new users. Kaya mas suitable to para sa mga seasoned professionals. Bottom line, kung naghahanap ka ng cost-effective all-in-one solution na may innovative tools tulad ng A I rewrites at A B testing, ang Content Raptor ay isang excellent choice. Pero kung mas priority mo ang advanced content recommendations at competitor insights at willing kang mag-invest ng mas malaking pera, ang Surfer S E O ay nananatiling top contender. Sa huli, ang tamang choice ay depende sa budget mo, technical expertise at specific S E O goals mo. Sino ang dapat gumamit ng Content Raptor? Ideal to para sa mga agencies. Kung nagmamanage ka ng multiple clients, ang scalability ng Content Raptor ay perfect fit para sa'yo. Para sa mga portfolio owners, madali lang i-optimize ang network ng sites. At para sa small businesses, affordable pricing nito ay accessible nang hindi kinakailangan ng full-time S E O expert. Limitations to consider. May keyword tracking cap sa lower tier plans. At sa ngayon, ito ay best suited para sa WordPress users dahil sa integration compatibility. Ngayon, tignan natin ang ilang real-world testimonials. Si Jamie I F, founder ng Increasing dot com, ay nagsabi, "It's like Surfer S E O, S E O testing, and Query Hunter combined but on steroids." Si Joe mula sa Niche Campus ay nagsabi ng, "Content Raptor helps me analyze S E R P fluctuations daily and tag content for easier tracking." Final thoughts. Is Content Raptor worth it? Absolutely. Nagde-deliver ang Content Raptor ng incredible value sa price point na accessible sa halos lahat. Ang combination nito ng affordability, ease of use at powerful features ay ginagawa tong must-try tool para sa sino mang seryoso sa pagpapalago ng organic traffic. Kung handa ka nang itry ang Content Raptor, tiyaking i-check ang link sa description. Affiliate links to mga to. Kaya ibig sabihin kumikita kami ng small commission kapag ginamit mo to ng walang dagdag na cost para sa'yo.
Ang pagsuporta sa amin sa pamamagitan ng mga links na to ay nag-a-allow sa amin na makapagpatuloy sa paggawa ng valuable content tulad nito ng libre. Kaya nagpapasalamat kami in advance. Kung nakatulong sa itong video na to, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin yung notification bell para hindi mo ma-miss ang future videos. Dedicated kami para tulungan ang mga baguhan at existing na entrepreneurs na mag-succeed sa business. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka. Bukod doon, maraming salamat sa panonood and takits sa susunod na video.